This video guys is update lang natin yung ano. So mayroon na naman isang taong nagtiwala sa atin guys. Ayun. Nakisuyo guys na nabayaran ko na yung bill ng paliko niya. Yan guys, so nagpadala siya sa GCash guys. Yan. Pinadala niya to sa GCash. Tapos mabayaran ko daw dito sa ano, taga Calauag to guys. So hindi ko na lang i-mention siguro yung pangalan niya guys. Guys, so salamat sa pagtitiwala sa iyo, ma'am. Yan guys, oh. Mabayad to sa paliko guys. Ang babayaran niya kasi guys ay nasa 19 24. So ayun, nagpadala siya ng ano, ng mali, yung bayaran niya pala sa 1824, yung padala siya ng 19. So ayun. So, dito kami guys, so paliko yun guys. Yan. Salamat sa pagtiwala, ma'am. Nakisuyo siya kaya ayun. So, isang mapagpalang araw na naman to sa atin. At least kahit na sa ganitong paraan nakakatulong tayo sa kapwa natin, di ba? Bayad ng paliko guys. Magpayong ako guys kasi sobrang init. <clears throat> Guys, bayaran ko na yung kay ano guys. Kay ano? Kay
Kanino? <laughs> Banggitin mo yan.
Sa Sabirano Romar.
Oy, nakalimutan. Ano?
Sabirano.
Ano ba yun?
Yung kanina.
Hindi ko matanda.
<laughs> So, yun lang guys.
Nakalimutan mo na nga.
Nakalimutan mo na rin sir. Tingnan natin. <clears throat> Wait lang guys. Dito, tingnan natin dito.
5, 4,
Pangalan niya ay
3,
<laughs> Aray, loading pa.
Oh. Ano? Pababa na to.
Ayun nga, Servano. Ah, Servano.
Ano?
Servano Romar.
Servano.
Ayun guys, kasi hindi ko sana i-mention kasi ito na lang. Pero yung nagpadala niya kasi ito guys, yung ano guys, yung misis niya si Ma'am Salvi.
Ay,
Ah, Servano Romar.
Rumar?
Opo. Ayun guys.
Ay, 1824.
Okay lang. One, ano yan to? Ano yan? 1 9
Oh, 19.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan guys, may sobra to guys. Ayan. Yung sobra. Nanti ko na ito yung barya guys. So ayan lang. Bye-bye. Salamat ulit.